Ito naman tayo, guys. Ano ginagawa mo, kuya? Ano ginagawa mo dyan? Ano ginagawa mo?
Alaro.
Naglaro ka pa, naglalaro.
Mong bawang?
Wala, meron dyan.
Ha?
Meron dyan.
Ha?
Meron pa dyan. Naglalaro ka? Binata ka na? Ilang taon ka na ba?
11.
11? Oh. May syota ka na yata.
Wala.
Oh.
Wala.
Ba't pa iba-iba yung syota mo dala mo dito?
Kikin yun.
Oh?
Delbert, huwag kang pumunta doon.
Oh, Delbert, saan ka? Kita mas bulinggit, oh. Manguha yan siya ng baga, guys, eh.
Ikaw ha?
Ala. <laughs> Ay, ano yan na nasa bunganga mo?